Mga kabongski, bibisitahin natin yung mga manok dito sa farm. Medyo ano na raw, nasa putikan na. Bagamat may kulungan, pero nasa putikan na siya man. Bibisitahin natin. At kung ano, kung meron ng mga putik, lilinisan natin. Yan, mga manukan dito. Yan. Yan, mga manok. Medyo maputik nga. Ito yung kabir. Manok. Medyo yung isa nakabaon na sa putik eh, oh. Kunin natin yan para malinisan. Yan. Pag tag-ulan talaga, mahirap pag ganito. Nasa putikan ng mga ano. Ayan, yung isang ano, ayan, yung lalaki. Nangihina na eh. Nasa putikan eh. Ayan. Yung dalawa, meron pa doon. Ayan. Lilinisan natin to. Kawayan to. Eh, oh. Baka gusto nyo ng kawayan, marami rito. Ayan. Kawayanan to. Ay, ako. Kunin natin tong isa. Maputik. Ito, nakabaon na to sa putikan eh. Kunin natin to. Ayan. Kukunin natin para maayos natin. Ayan. Yan, nakuha natin yung isa. Lilinisan natin, nalubog sa putikan. Hindi na makagalaw. Parang nangihina. Yan, ito, lilinisan natin. Nakalubog na sa putik, nangihina na eh.